Guys. Oh. Ayan na. Ang tendensya niyan ay may laman yung dulo niyan.
Ah, dali talaga.
Umangat oh. Oh, umangat oh.
Pasok na kayo para bumalik.
Oh. Oh. Kasi tinanggal ang ulo niyan. Oh. Buti nilang kamo,
Meron dalawa din sa loob eh, sa
hindi inabot yung ano.
Mabuti ka mo, walang tao dyan. Meron! Hindi dito.
Oh.
Kaya ante.
Ayan guys.
Nagigipit pa nga ako doon. <laughs> Loob pa nga eh. Atras lang yan, atras oh. Wala naman dapat.
Buti na lang oh. Nakaiwas sa disgrasya. Oh.
Ay, kung nakadikit-dikit pa kunti yan.
Kung nakadikit o konti, basag talaga yan.
Nakadikit pa naman ako kagabi, kaya lang, hindi naman nagbabawas.
Oh. Ah.
Oo.
Tinanggal lang ang ulo.
Oo, ibig sabihin niyan, kaya tumuwa dyan, nagbawas sila doon.
Ah. Kasi may laman yan, yung debente na yan. Ngayon, ayan ang nangyari. Oh. Swerte nilang, oh.
Meron talaga yan.
Pero kung umabot yun, wasak.
Sakto lang, buti ka mo.
Eksakto, oh.
Warak talaga yan.
Maglaga ka na lang daw ng luyang dilaw.
Ayan, may laman yan sa dulo, oh.
Saka malunggay.
Nakaangat, oh. Oh.
Oo, yun ang salain mo lang daw pagtapos mo ilaga.
Andito ang laman, oh.
Lahat.
Doon, wala nang laman sa puwitan. Kaya yan, tumuwad na. Maswerte pa rin yung truck na yan.
Ay, meron lang nadali. Oh, eh ano mo na, pasok mo na sa ano mo yan. Sa content mo, para may ano ka.
Ayan. <laughs> Ayan. Ang nangyari, hindi inakala kasi ayan ang tanggal ulo eh.
Tiwala.
Ayan, nagtiwala sa tanggal ulo. Ayan, tumihaya.
Kaya mayroon din putol-putol yan. Buti ko magaan lang yung truck na binili ko eh.
Oo.
Bigat din eh.
Mabigat ang kargamento na yan.
Tinawagan nila habang binababa na yan, sinundutan na.
Oo.
Ano dapat yun? Bababa na to, sundutan nyo na to. Baka tumawi, sumuka rito. Ayan na nga, nangyari.
Maswerte pa rin.
Madadala na yan. Hindi ko nawarak yung truck na yan.
Mm. Buti na lang, hindi inabot ka mo. Ayan, oh. <laughs> Tumihaya. Only in the Philippines. <laughs> Ayan o, mataas. Binababa ko yung ano, yung laman. Tumuwad eh.